Alam mo ba ang alamat ng White Lady sa Balete Drive? Isang kwento ng bangungot na paulit-ulit na buwabalik. Isang multo na hindi matahimik. Pero totoo nga ba? O katang-isip lamang? Ang Balete Drive ay isang lumang kalsada sa Quezon City na napapalibutan noon ng malalaking punong balete. Dito sa kalsadang ito, may isang babaeng biglang nagpapakita tuwing hating gabi. Nakasuot ng puti, walang muka, at may malamig na titig na tumatagos sa iyong kaluluwa. Ayon sa alamat, isa siyang dalagang pinaslang sa lugar na ito. Ang iba, sinasabi siyang isang biktima ng isang taxi driver. Nirape, pinatay, at itinapon sa ilalim ng balete. Ang ilan naman, naniniwalang isa siyang kolehiyala na disgrasya sa isang aksidente noong dekada kwarenta. Isang gabi, may isang grupo ng mga kabataan sakay ng isang lumang jeep. Nagmamadali silang umuwi. Pero nang biglang lumiko sa Balete Drive, isang anino ang dumaan sa harapan nila. Nagtataka sila dahil wala namang tao sa kalsada. Hanggang sa ang driver ay napatingin sa kanyang rearview mirror. At doon niya nakita ang isang babaeng nakaupo sa likodan ng jeep. Walang mata, walang bibig, at isang malamig na boses ang bumulong sa kanya. Hindi pa ako patay. Hindi ako namatay. Biglang nawala ang babae. At simula noon, marami na ang nakakita sa kanya. May mga taxi driver na nagtatapon ng barya sa kalsada para hindi siya sumakay. At ang iba naman ay naaaksidente matapos nilang makita ang kanyang maputing anino sa dilim. Hanggang ngayon, may mga nagkikwento na tuwing hating gabi, isang babae sa puti ang biglang sumusulpot sa Balete Drive.
Ang nakikita ko, ang itsura niya nakabaro ng mahabang puti, mahabang buhok. Ngunit yan hindi humaharap sa tao kundi naka-side view palagi.
Mahaba yung buhok niya, medyo kulot, galon-alon. Tapos yung damit niya talagang laging puti, Chinese cut talaga. May biyak dito.
Ako mismo, hindi ko naranasan yung makita yung White Lady. Ngunit nung maliit pa ako, naalala ko, nagkaroon ng parang piyesta dito sa Balete Drive.
Ah. Mm.
Dahil nung nabalitaan yung paglalabas ng White Lady o yung Lady of Balete Drive, marami hong nagbabantay paggabi.
Mm.
Ngunit nung dumami ang tao, hindi na lumabas si yung uh, Lady of Balete Drive.
Mm.
Kaya kung dadaan ka rito ng alas dose ng gabi, huwag kalimutang lumingon dahil baka nandyan lang siya sa likodan mo.